Nais ni Senador Raffy Tulfo na matigil na ang operasyon ng lending companies na may sangla A T M scheme na kadalasang naabuso ang mga pensioner. Ayon kay Tulfo, dapat na magkaroon ng polisiya ang gobyerno para matigil na mapang-abuso mga lending companies. Aminado ang senador na labis ang pangangailangan ng mga mahihirap na pamilya na mabilisang loan sa pangungutang kung kaya't kumagat sa sangla A T M scam. Sa ngayon, anya ay walang batas na nagbabawal sa paggamit ng mga A T M bilang collateral sa loans. Subalit dahil tila naaabuso ang mga pensioner, partikular na mula sa G S I S at S S S, napapanahon ng tuldukan ang ganitong sistema at magpataw ng mga parusa sa mga lalabag.
Na si Tatay Maximo Merihildo. Si Tatay Mac- Maximo po ay umutang sa Everfirst Loan Corporation noong twenty nineteen hanggang sa June twenty twenty-two. Ang Everfirst Loan Corporation ay isang lending company na nagpapautang sa mga S S S at G S I S pensioners at ginagamit nilang A T M ng mga pensioners bilang collateral. Noong December sixteen, twenty twenty-two, namatay po si Tatay Maximo. Nahirapan na po kunin ni Nanay Teresa ang A T M. Umiiyak si Nanay Teresa sa akin dahil nawala na nga siya ng katuwang sa buhay. Hindi pa niya makuha ang A T M kahit sa pagkakaalam niya ay bayad na ang utang ni Tatay Maximo.
Suportado naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang hakbangin ni Tulfo na ani magbibigay proteksyon sa marginalized sector lalo na sa mga indigent senior citizen. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.